Ambassador, yung binabanggit niyo po kanina, no, na not enough time during the day para i-process po lahat ng mga documents sa mga Pinoy na nandyan. Napag-uusapan na po ba kung magde-deploy po kayo ng mga karagdagang tao para po sa pagtulong, para po mas mapabilis yung pag-uwi ng mga Pinoy?
Yung ano, thank you very much, Cha, uh, yung D M W tsaka O W A, sila kasi yung uh, lead natin pag sa repatriation. So, uh, may, uh, may team, augmentation team sila na padadala dito.
Okay. Ma'am, si D M W Secretary uh, Hans Leo Cacdac daw po nasa Lebanon. Siya ba'y tatawid dyan sa inyo?
Uh, actually, we do not rec- nasa Jordan ho siya.
Ngayon?
Actually, winelcome niya, oo, ngayon nasa Jordan siya. Winelcome niya ho yung tinawid namin kahapon. And uh, we don't advise ho na mag-cross siya dito.
Okay. Mm-hmm. Opo, opo. Sige ho. So, so from Lebanon, tum, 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 siya nagtungo na po doon sa Jordan para meron din pong partido po na aagapay doon. Oo.
Tama ka. Oo, tama, Ted.
Okay. Sige po. So ma'am, uh, ano po ang inyong mensahe sa mga pamilya po ng O F Ws na nasa nakikinig po ngayon sa amin, nanonood sa atin, at maging yung mga O F Ws po dyan po, mga kababayan natin Pilipino sa Israel, ma'am? Go ahead, please.
Thank you, ah. Uh, thank you, Ted. Bali, ang, ang gusto ko lang iparating sa mga kababayan natin sa Pilipinas, ang internet po uh, dito, yung telephone lines, they're all working po. So, wag kayong ma- mag-atubili na kumontak uh, sa mga loved ones ninyo. Um, and kung mamarapati mo, Ted, Cha, pwede ko bang banggitin yung mga hotline namin?
Opo. Yes, ma'am. Please, please. Go ahead, ma'am. Please. Opo.
Uh, so, yung twenty-four seven hotline emergency number namin is plus nine seven two, five four, four six six, one one eight eight. Tapos yung assistance to nationals number natin, plus nine seven two, five zero nine one one, four zero one seven. Um, ang mensahe ko po sa mga kababayan naman natin dito sa, um, sa Israel, bantayan ho ninyo yung Facebook namin, P H in Israel. Dito ho yung, uh, et, dito ho lumalabas yung accurate information, uh, data na pwede niyong makita.
Mm-mm.
At uh, tapos po mag-tune in din kayo both sa Facebook at saka dun sa mga group chats po, sa mga community group chats. Kasi kung minsan ho may nakukuha po kaming balitang tungkol sa nangyayari dito at kailangan namin iparating sa inyo kaagad.
Mm-mm.
Um, pangalawang mensahe ko ho at napaka-importante, um, in order to save lives po, no, sundan po uh, yung mga uh, guidelines po ng Home Front Command. Pag sinabi po, take shelter, take shelter, at wag ho kayong lumabas kaagad, antayin ho uh, na sabihin na pwede na hong lumabas. Um, literally, yung, yung, yung if you follow this instruction, it will save you.